Pag-uwi ko ng bahay, may biglang imbitasyon na magsiswimming daw, night swimming. At dito nga sa Charcoal Leisure and Resort na matatagpuan sa loob ng Francisco Homes, San Jose Del Monte, Bulacan. At hindi ko akalaing makakarating dito. Salamat nga pala sa sponsor namin si Danica Pangilinan. Muli, maraming salamat sa imbitasyon na ito. Big shoutout sa iyo, inaanak. Salamat sa pag-iimbitang muli. Bukod nga sa Buddha kanina, may buhaya din na makikita rito. Hindi tunay props lang. Dahil nga hindi ako pwedeng maligo dahil katatapos lang mamasada ng tricycle, ay nag-video shots na lang ako sa Charcoal Resort na ito na hindi ko pa talaga napupuntahan. Kaya nung sabihin ibang lugar, nagdesisyon ako sumama kagad para magkaroon po tayo ng bagong content. Bukod sa malaking pool ay may kiddie pool din po sila rito na yan, na maaaring paglangoyan o pagbabaran ng mga batang maliliit na kasama natin kapag nagsiswimming tayo. Pero kailangan pa rin ng tagababantay. Pangalawang Buddha na nakita ko sa resort na ito. Dahil nga dito sa San Jose Del Monte, Bulacan ay mataas ang mga level ng lugar na pabundok kumbaga, ito ang ano sa kanila, ang resort nila, nasa ibaba bahagi ng resort na ito. Kaya mula sa entrance ay bababa kayo rito para malocate nyo po yung mga pools. Kung kagaya nyo ako na mahilig sa halaman, ay mag-e-enjoy kayo rito dahil marami rin silang iba't ibang uri ng mga halaman na inorganize sila. Kaya kumbaga nakapagpapalamig ng mata. At ito nga pala yung upper deck nila na may balkonahe at dito rin yung mga parkings ng single na motor at mga sasakyan na four wheels, tricycle. Dito nakalocate sa taas.
Harapang bahagi ng Buddha. Ikatlong Buddha na nakita ko sa resort na ito. Mukhang napakahilig sa Buddha ng may-ari ng resort na ito. Likurang bahagi ng Buddha. Tila ba nagwe-welcome sa mga bibisita sa resort na ito. Welcome po sa resort na ito. May mini park at mini playground din ang Charcoal Resort na ito. Makikita nyo siya sa garden nila.
May kumakain na pala doon, no?
Dahil sa busy ako mag-video shots, naunahan na akong kumain ng misis ko.
<laughs> May kumakain na pala.
Minsan talaga hindi mo na kailangan magkapakalayo-layo para makapaligo ng mga pools. May mga malalapit lang, hanapin mo lang.
May mga cottage pa rin dito. Swimming. Kaya konti na lang siguro ang mag-occupy. Ito sa Hanggang dito lang naman siguro, maliit lang, maiksi lang yung venue na to. Pero okay lang para mairaos yung nararamdaman nating init
Sa tag-init. Lalo na ngayon, ganito kainit.
Nung malaman ko na magsiswimming, <laughs> sige. Hindi ko pa kasi ito nararating lugar na to eh. Pag narating ko na kasi, natatabangan na ako puntahan. Kaya, ayan, ganyan. Nag-enjoy naman yung mga tao dahil alam nyo na.
Dahil tag-init ngayon, kaya kailangan mag-swimming.
Ano. So, yan na lang ang maipapakita ko sa inyong view para sa Charcoal
O charcoal.
Resort na to. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa channel natin na ito.
Muli, maraming salamat sa iyo, Danica Pangilinan, sa pag-invite.
Located po siya dito sa Francisco Homes sa tapat ng Village Montessori School. Yan. Pag kumanan po kayo, yan, papunta ng Novaliches. Pag kumaliwa kayo, papunta ng Bulacan.
Naiuwi ko pa yung wristband na katunayang bayad na kami o ako sa entrance.
Jess Cab Channel.